Hindi ko talaga matanggap na nagawa niya sa anak ko. Yung isa naman, hindi ko naman siya kilala eh. Kailangan ko na lang siya nakilala nung nangyari na yung
So yo, what's up, mga kapor? Mayong gabi na tong tanan o mayong adlaw na tong tanan. So aniya na sad kita sa pagiging isang video reaction. So kumusta kamong tanan diha sa inyo tagsa-tagsa kalingkuranan ninyo, mga kapor? Luzon, Visayas, Mindanao. Siguro dili na ninyo ni bag-o karon nga balita, mga kapor. Anak ni Niño Muhlach nga misud pagka-artista, pinagsamantalahan sa mga staff sa another network. Siguro noted na ninyo o nakahibaw na mo o katong wa makahibaw. Kung wala mo nakahibaw, pakitanaw sa tuang video karon mga oras mga kapot sa atong video reaction. Oh. Kung maayo ba ni ang gibuhat sa laing network? Ha? Sa ni nga anak ninyo Muhlach. Pwede man sa ning gwapuha god. Na gwapo man sa nini bata gyud noon. So karon, mga kapor, perting hilak ni Niño Muhlach sa atubangan sa Senado. Ha? Perting hilak, mga kapor. So makita nato karon, ato ning ipakita ni nga video ngadto sa dinhi sa atuang channel nga perting yung hilak ni Niño Muhlach, murag duot sa bukog ang iyahang kahiubos sa mga staff sa laing network. So nakaibaw na mo kung sa nga kuan network o either unsa ba na eh? I don't know. Ingnon ta lang Jimmy. <laughs> So ato ipakita nyo, mga kapor. Kung unsay reaction ug unsay gibati ni Niño Muhlach sa gibuhat sa another network ngadto sa iyang anak nga sigon pa sa taho sa iyahang anak o mga istorya nga ang iyahang anak halos daw maputol ang iyahang kinatao. Oh, kinatao. Ungon ana diay na ang mga another network, ang mga staff diha. Agoy. So, tanawa ninyo, mga kapor. Ug unsay reaction ni Niño Muhlach.
Na marespeto. Si Sandro, nung nagsabi siya sa akin na gusto niya mag-artista, sabi ko, Sige, pero hindi kita tutulungan. Alam ni Miss Alet yan, sinabi ko sa kanya yan. Hindi kita tutulungan, wala akong tinawagan na kahit sino na para makapasok siya sa industriya. Nalaman ko na lang, nag-audition na siya. At nagulat na lang ako, isang araw, biglang sinabi niya pa, natanggap ako ng Sparkle, nakuha siya ng Sparkle. So, proud naman ako na pinagdaanan niya yung gano'n. Na alam ko, katulad ng ating mahal na Senador Robin Padilla, dumaan din sa ganyang, sa pagiging stuntman, di ba? Kahit na may kotse siya, pagka may taping siya, sumasabay siya sa service para walang special treatment. Ganun kababa yung loob ni Sandro. Very neat, very tahimik. At saka sobrang mahal niya talaga yung trabaho niya. Kaya talaga ako nasaktan nung kinuwento niya sa akin yung nangyari. Kasi para makita mo yung anak mo na nanginginig at hindi niya halos mahawakan yung telepono niya. Nung kinakwento niya sa akin, yung ginawa sa kanya, lalo na si Jojo Nones po, katrabaho namin ni Sen sa Walang Matigas na Pulis sa Madaling na Misis. Siya po yung head writer namin at sobrang galang ko sa kanya, sobrang respeto ko sa kanya. Pag kami mga events kami, ako pa yung una lumalapit sa kanya. At Sir Jojo pa nga ang tawag ko sa kanya, hindi ba, Sir? Alam mo naman yan. Kaya, hindi ko talaga matanggap na nagawa niya sa anak ko. Yung isa naman, hindi ko naman siya kilala eh. Kailangan ko na lang siya nakilala nung nangyari na yung insidente. Pero sobrang sama po ng loob ko talaga kay Jojo Nones. Kung makita niyo lang po yung anak ko talaga. Kung paano niya kinuwento sa akin. Tapos nalaman ko pa na bago niya kinuwento sa akin, kinuwento niya muna sa kapatid niya, si Alonzo Muhlach, na dating child star din. Sinabi sa akin ni Alonzo na sinabihan daw siya ng kuya niya na ay bro, sana wag mangyari sa inyo nangyari sa akin. Sa kanya kasi una sinabi.